Baka mo ano. Baka mo yung hose.
Jackie. Ligo na, Jackie.
Yung hose niya, oh. Baka mo yung hose.
Iapakan maman.
Alin? Siyempre.
Inapakan niya.
Siyempre kasi na ano. Ay, anak ka ng puta naman. <laughs> Sayang na yung shampoo mo. Puta naman to, nahihirapan ako rito sa ano na to eh. Hirap ako sa...
Di ba, behave lang siya.
Bait naman to eh. Diba, be? Mabait ka, no? Mm-mm. <laughs> Wisik-wisik man.
Hindi na siya kumakain, naglalandi na siya.
Malandi kasi eh. Malandi kasi siya, kaya ano.
Ang tao ganyan din?
Pag in love, di ba?
<laughs>
<laughs> Patayin mo muna yung tubig mo.
Patay na.
Pag in love, di ba? Yung tao.
Pag in love, hindi kumakain.
Mm.
Ate.
Yun talaga. In love nga eh. Yung bang in love na kumakain? Ito naman, iyak naman ang iyak tong gagong to eh. Hindi na kami. Hindi na tayo, be. Hindi na tayo, be, no? Hindi na tayo, be, no?
Pag iba siguro magligo sa kanya, hindi siya maglikot.
Ano ito?
Sus, binibidyo-videohan pa. Sana naging aso na lang ako.
<laughs>
Lagi akong nililiguan.
Para ikaw. Halika dito, paliguan ka na ni, ano, ni Cecilia.
Liguan kita ng walang ano ba, walang lahat.
Gusto ko ikaw magligo. Aso na lang ako.
Lahat liguan.
Magkano daw ang tariff niyan? Pagpaligo ng aso?
10,000 to, baka kaya mo, 10,000.
Pati itlog.
Ang 1,000?
10,000. Isang buwan, gagi.
Swerte. Aso yan. Maging aso. Pag ako na rin ako, magliligo na rin ng mga aso. <laughs> Pati yung naga-video, liliguan ko na rin.
Parang sahod lang ni ate ah, 10,000. <laughs> Mas malaki ka pa sahod sa kanya ah.
Oh, swerte mong doge ka, nakakita ka ng tamang tagapagligo. Kung yung nag-video nagligo, eh, tatlong tabo lang pagkasiyan dyan.
Kaswerte yan yung tagaligo mo, oh. Talagang ligong-ligo ka. Pag hindi,
Siyempre. Pagtapos ko dito, yun namang isa.
Eh, iwawax pa yan mamaya.
Oo.
Alam mo. Iwawax pa yan.
Hinahalikan ko to eh.
Oo, eh, yung aso nga niya, eh, halos lawayan niya. <laughs> Paligo niya itong gatas eh, kung may gatas lang. Pipiga ng gatas yan, paliligo.
Ako may gatas, ako pigaan ko.
Oo, eh, malamang eh, sa laki ng kuwan mo.
Ano naman, anong malaki? Ayusin mo ah.
Sa laki ng, ang sabi ko, ang laki ng kuwan mo, kuwan.
Ano ko?
Anong kuwan?
Wala akong binanggit na kuwan, ha?
Inano ni kuwan?
Baka mademanda ako.
Kaya nga, ano eh.
Ang laki ng dalawang bundok.
Ayos.
Oh.
Um, ang laki ng kukumilon.
Bundok.
<laughs>
Maglalaba pa ako.
Titigasin ka nga ngayon eh.
Tigasin siya ngayon.
Bango na.